Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayong gabi guys, maghahalongkat ako ng gagamitin ko sa pagluluto ng puto. May mga gamit kasi ako sa pagluluto ng puto guys. Dati kasi guys, nag-aral ako magluto ng puto hanggang sa natuto ako. Bumili ako ng mga gamit ng gagamitin sa pagpuputo. Eh bukas kasi guys, birthday ng hipag ko. Pagluluto ko siya ng puto pang regalo ko sa kanya, pero kalahating kilo lang guys ang lulutuin ko. Hindi man kompleto to lahat ang aking gamit guys. Pero pwede na to gamitin bukas. Kahit hindi siya kompleto. Ayan, meron akong mga ganito guys. Oh. Bali tatlo tong ganito ko guys. Nandun lang sa tauban ng pinggan yung medyo malaki ng konti dito. Tapos ito yung pinakamalaki, yung pangsalin ko. Ayan. Ayan, may ganito ako. Yung panghalo ko lang guys, hindi ko alam kung anong tawag doon. Yung malapad siya na panghalo sa ano. Ayan guys, oh. May ganito ako, pang isang kilo ito. Ayan, ay pang isang cup. Isang cup ito guys. Tapos ito, kalahating cup. Ito pala yung aking isa guys, oh. Kaso nga lang, parang nabura na kasi yung mga number, oh. Ayan. Ayan yung mga gamit ko guys, oh. Mahilig ako magluto guys, kaso nga lang, minsan hindi ko talaga ka ma-perfect-perfect ang pagluluto ng ano. May gusto akong lutuin pero hindi ko sila ma-perfect. Tapos, ito din, kailangan ko din to pang takal ng margarine. Na ano, margarine na tinutunaw. Ito pang isang kutsara. Tapos ito naman, pang kalahating, pang kalahating kutsara. Ito. Ayan. Maglalabas pala ako ng ano guys. Maglalabas ako ng tinidor kasi naubos na yung aking tinidor dito sa ginagamit namin. Ayan. Bumili kasi ako ng tinidor na isang dosena. Ayan. Labas ko na pala lahat guys.
Gusto ko rin matuto sana mag ano guys, yung anong tawag nun? Yung empanada na ano, yung kahit yung ano lang, yung tuna lang siya. Kaso nga lang, wala akong time ngayon mag-aral ng pagluluto ng empanada na tuna guys. Gawa ng may alaga kami. Ayan. Dito ko lahat tinago yung gamit namin kasi dati nandoon to sa dati kong tauban ng pinggan na ginagamit ko ngayon. Ginamit ko na kasi kaya dito ko sa kahon inilagay itong mga gamit ko. Tapos yung iba naman guys nandito. Yung mga ano, hulmahan ng mga puto. Ayan. Nilabas, nilungkat ko na ngayon guys kasi huhugasan ko sila. Ayan. Huhugasan ko ngayon itong mga to. Kasi bukas may alaga kami bukas guys. Dapat ako walang alaga guys. Yung isang apo ko lang sana. Kaso nga lang yung isang, yung alaga ko, nanay ng alaga ko, may pasok daw sila bukas. Kaya ngayon pa lang huhugasan ko na itong mga to para bukas. Habang wala pa yung isang apo ko, makakapagluto ako. Lulutuin ko siguro siya ng mga ano. Madali lang naman tulot gawin guys. Ayan guys, so yung hulmahan ko guys. May hulmahan ako ng ito, yung lata. Eh, hindi ko alam kung anong tawag nito guys. Lata ang tawag ko eh. Tapos may hulmahan akong plastic. Ayan, may mal large ata to. Ito ang medium. Ito medium ata ang size nito. Nakalimutan ko na kasi guys. Sa sobrang busy. Ayan guys. Huhugasan ko muna itong mga to para ano lang naman ang lulutuin ko bukas guys. Kalahating kilo o ewan ko, malalaman bukas guys kung ilan ang ano. Kasi hindi pa ako nakapagbili ng ano, all-purpose ano, yung all-purpose na gagamitin ko. Hindi pa ako nakakabili. Bukas na lang ako magpapabili sa asawa ko kasi maaga naman na biyahe yun. Ayan guys, huhugasan ko muna itong mga to guys. Para bukas luto na lang ako ng luto. Sa ano ko lang siya lulutuin guys, dito sa tawag nito, sa rice cooker kung lutuan. Kasi may kasama naman tong pang-steamer eh. Kaya dito ko lang siya lulutuin kasi konti lang naman lulutuin ko. Pero mayroon akong steamer na malaki guys. Ayan oh.
Ayan. Eh, maghuhugas pa ako kaya ano, dito ko na lang siya lulutuin. Ayan, kasi konti lang naman lulutuin ko. Mahalaga ay makapagluto ako ng puto na pangbigay ko dun sa hipag ko. Birthday niya kasi bukas, pang ano na siya, uh, pang sixty years old na siya. Ayan guys, huhugasan ko muna itong mga to guys. Ayan guys, nahugasan ko na yung aking gagamitin bukas sa paggawa ng puto. Ayan. Hindi ko lang kasi matandaan guys kung ilan yung nagamit kong hulmahan nung, nung ako'y nagluluto noon sa kalahating kilo. Basta ito, hinugasan ko lahat ay nasa forty piraso. Pero marami pa naman ako dun sa lagayan ko guys. Oh, ayan. Marami pa ako doon. Tapos yung aking paglulutuan bukas na ano, ayan. Dalawa, dal tatlo yan guys, nawala yung aking isa. Napunta sa kapitbahay, hindi na nakabalik. Ayan guys, oh. Nahugasan ko na lahat yung gagamitin ko. Naka-ready na bukas yung aking ano na lang, hindi naka-ready guys yung mga sangkap. Kasi magpapabili pa ako ng all-purpose sa asawa ko sa bayan. Kalahating kilo lang. Ayan guys, nire-ready ko na yung aking sangkap ng pagluluto ko ng ano. Pagluluto ko ng puto cheese. Ayan guys, ito na po yung aking mga sangkap guys. So, naka-ready na yung aking mga sangkap guys. Imimix ko na lang ito sila guys. Ayan. Niready ko na sila lahat. Lahat ng mga gagamitin ko. Dito sa cheese, ano, Eden cheese, naka-ready na rin. Ayan. Lahat na, ayan na yung lahat ng sangkap ko guys. Ayan. Imimix ko na lang ito lahat. Ayan guys, imimix ko na yung aking mga sangkap guys. All-purpose powder guys. So, pagsama-samahin na lang lahat yan. Pagsama-samahin lang lahat to guys, tapos bago halu-haluin. Baking powder.
Nakabahan ako guys kasi hindi kasi ako sanay magluto nito guys. Nung nag-aral kasi ako nito guys, wala pa akong alaga. Tapos nag-aral ako November, tapos December, nakapagbenta pa ako guys. Tapos asukal. Halo-haloin lang itong lahat ng sangkap guys. Halo-haloin lang siya lahat. Nakabahan ako. Kasi minsan kasi guys, ano, palpak yung all-purpose cream. Alam nyo guys, lahat ng sangkap, sayang. Kaya kinakabahan ako. Kaya ayaw kong magtinda ng ganito kasi pag palpak yung, yung all-purpose powder, sira lahat, sayang. Tapos itlog, susunod yung itlog. Ginaya ko lang to sa YouTube guys. Tapos gatas, kalahating lata lang, yung three fifty milliliters ata yun. Mamaya ko na lang anuhin guys kasi nakalimutan ko. Basta paghalu-haluin lang sila lahat guys. Nakabahan ako guys, gawa hindi ako sanay magluto ng ganito. Tapos, yung margarine na tinunaw ko guys. Sa paghalo-haluin lang siya. Nagmamadali pati ako guys kasi baka magising yung aking alaga. Anong oras na? Alas tres na. Tapos, isang cup na tubig. Isa't kalahati itong ilalagay guys na ano. Isa't kalahating cup na tubig. Pero isang cup muna ilalagay ko. Tatayo na lang ako guys kasi nahirapan ako maghalo.
Kailangan dahan-dahan lang yung halo guys kasi baka magbubbles yung ano, bawal daw magbubbles yung itong hinahalo ko. Sana wag namang magpalpak yung aking all-purpose guys. Tapos pag yung nahalo mo na sila lahat guys, yung medyo malapot na, tsaka ilalagay yung kalahating cup na tubig na ano pa, kalahating cup na tubig pa guys. Huwag naman sana magpalpak ito guys. Kinakabahan talaga ako. Ay, tapon. Tapos guys, pag yung alam mong malapot na siya at yung wala nang buo-buo, sasalain ko naman siya guys para yung mga buo-buo, matanggal ko siya. Matanggal ko yung mga buo-buo.
Bawal kasi mag, ano to guys, uh, mag-mix ng todo. Kasi bawal mag, ano, magkaroon ng uh, yung lubulo, ano, bula-bula. Kaya mahirap magluto ng ganito guys pag hindi ka marunong magtansya. Ayan guys, sasalain ko na siya guys kasi medyo maganda na yung ano niya guys. Oh. Para hindi na siya mag ano, maiwasan yung bula-bula guys, kailangan salain na lang siya para maiwasan yung bula-bula. Pasensya na kayo guys kasi hindi talaga ako sanay magluto nito guys. Birthday lang talaga ng hipag ko. Ito ang regalo ko sa kanya. Ayan. Sasalin ko na siya guys. Ito na lahat guys. So, dahan-dahan ako guys kasi baka magising yung apo ko. Ito na yung aking na-mix guys. So, isasalin ko na siya sa hulmahan. Bali, medium yung aking, aking hulmahan guys. Nagmamadali ako guys kasi anong oras na.
Kailangan hindi mo siya punuan ng, ah, punuin. Hindi mo masyadong punuin guys. Kasi naalsa pa kasi siya. Naalsa pa kasi ito guys, kaya kailangan hindi siya pupunuin. Kailangan maka forty ka dito sa ginagawa guys. Alam ko ata ay forty-eight. Kailangan maka forty-eight ako. Kaso nga lang, maliit lang tong aking pinag... Matrabaho lang kasi ito gawin guys, pero madali lang. Madali lang ito sana gawin, kaso nga lang ma matrabaho lang talaga. Ay, ano ba yun? Madali, matrabaho. Ano ba yun guys? Kulo na yung aking, habang nagaganto guys, nagpakulo na ako ng ano, ng tubig. Sayang guys kasi tatlo yung ganito ko. Ito. Tatlo sana yung ganito ko guys. Nawala, napunta sa kapitbahay, hindi ko alam kung sino ang umano. Hindi na nakabalik. Wala, tag, wala kasi akong taga-kuha ng camera guys eh.
Ayan guys, naluto ko na yung iba guys. Oh, perfect na perfect yung pagkaluto ko guys. Tapos may niluluto pa ako dito guys. Ayan. Ayan. May niluluto pa ako. Ayan guys. Tinakpan ko agad guys kasi baka mamaya mapalpak ang pagkaluto guys. Ayan. Silipin ko na lang uli guys. Pakita ko sa inyo guys. Ayan guys oh. Ayan. Ayan guys, ito na yung pangalawa kong luto guys. Oh. Ayan. Butit hindi pumalpak yung luto ko guys. Ayan guys, may isa pa akong lulutuin guys. Ayan guys, huling luto ko na guys ito. Ayan guys. Huling luto ko na ito guys. Oh. Tapos na ako magluto. Ayan guys. Saktong-sakto lang ang aking tapos ng pagluluto guys. Malapit na sila magsimula doon guys. Lutong iwan ito guys kasi yung apo ko sa saglit-saglit na tulog. Kaya lutong mabilisan. Malapit na sila mag-aano doon guys. Nagre-ready na sila doon.
Sa'yo, Roy. Roy.
Yan, saktong-sakto lang ang tapos ko guys. Tingnan mo yung itsura ko guys oh.
Ayo!
Ayan guys, ayan ang aking dadalhin doon guys. Konti lang yan guys. Pero okay lang. Mahalaga may madala ako doon. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, dadalhin ko na ito doon guys.
Ang cute ng aking lagayan guys, so may takip. Parang ano to guys, binili ko to kasi parang anuhan ng, ano tawag nito, ng ulam. Pero naisip ko dito ko ilagay yung puto para ano, para maganda siya tingnan. Ayan. Maganda naman yung lagayan niya guys. Okay din naman. Ayan guys.
Nakadiri na, may likod nakadiri.
Kaso nga lang, pwede bang takpan to guys? Medyo mainit pa. Maya-maya ko na siguro to dalhin guys.
Ang liit pala. Kala ko ganyan kalaki.
Ganyan yung money cake ni nanay, yung pinagawa ni Elsa.
Kala ko ganyan kalaki yun.
Tapos may lamang pera money cake.
Bakit may rice ka?
Sabi ni Sherry, kung buhay
Pula ng mata mo.
O, dali. Ya.
daw tita niya, ganun din daw.
Ye. Dito kayo.
Happy birthday.
Undoy.
Sana tayo sa Ate,
Kanta mo niya tita. O. Kanta, kanta, kanta.
Upo nga tayo kayo nangangalay.
picture muna!
Nangangalay ako.
Picture muna. Baka may picture na si Tita. Gilid.
Ate ma, gumilid ka dun.
Dito, dito.
Hawakan mo yung Yan.
Yan, yan.
Sama sila at tita tita.
Oh.
Tita, be, di ko kita. Ta.
Smile.
Ay, may ano pala. Ito. Hindi kita kasi yung ano.
One, two, three.
Ipapasa niyo sa akin yan ha.
Dito, ta. One, two, three.
One, two,
Isa pa.
Buo mo yung kasama mo, isama mo.
Ate ma, tumawa ka.
Okay.
<laughs> Ay, tawa.
Tawa.
One, two, three.
<laughs> Yan!
Isa pa.
Bakit ta? Opa na lang si tita.
Opa, opa.
Opa, tita, ganun.
Waki, waki, waki.
Opa. Kaya ano naman natin si tita, no? Millennial.
Ganon. Ayan, straight naman.
May alaga nga, may alaga nga pala.
Oo nga si Jan Jan.
Ne, gisingin mo si Kuya Jan Jan.
Ikaw, Jan Jan, dali. Damo mo kasama mo.
Kayo,
Mamaya, mamaya.
Ubos ang kandila. Mamaya yung lagyan ta. Pag ibublo.
Aba, isipan ko pa nga pala yan.
Mamaya pagkakanta.
Oo nga.
At tabi kayong dalawang magnanay.
Naku, ba't mo pala makano?
Ate, matanggalan mo na ng takip yung puto.
Tita, dito nyo harap.
Ano si Jessie?
Yan nakaharap yan.
Yan, sasama sa'yo. Tsaka lalala.
Yan.
Dali, picture.
Mainit.
Eh, pati elek, wanong kandila eh.